Hello mga kasari, magbabahay serye muna tayo ngayong araw na ito.
Pagpasensyahan nyo na nga pala yung aking boses kasi nga medyo sinipon ng inyong kasari.
Kahapon nga, ang dami-dami kong nilabhan at syempre naabutan ako ng ulan. Pagkagising ko nga ngayong umaga mga kasari, ayan nga at parang gusto kong lagnatin at syempre milamalat na ako. Dahil nanay tayo, bawal tayong huminto sa gawain natin sa araw-araw kahit may nararamdaman pa tayong iba sa ating katawan. Kaya ayan mga kasari, tinanghali na ako ng gising kasi nga sobrang sakit talaga ng aking katawan, lalo't lalo na yung aking lalamunan. Pagkagising ko nga mga kasari, nabungaran ko yung aking bahay na napakakalat. Pag yung mag-ama ko kasi mga kasari nagigising sa madaling araw, hindi ko ba alam kung anong ginagawa nila, kung bakit napakakalat ng bahay. Pag ako naman nagigising sa madaling araw mga kasari, pag ako'y nag-aasikaso kay Junakis, is hindi naman ganun kakalat yung bahay namin. Sa paggising ko pa lang kasi mga kasari, ayan, naglilinis na ako ng kwarto namin. Inayos ko na agad yung kwarto ni Junakis kahit nandito pa siya sa bahay. Lalo't lalo na yung sala namin, hindi mo talaga makitaan ng kahit isang damit na nakasampay pag ako ang nagigising sa umaga. Kita nyo naman kanina mga kasari yung itsura ng aking kusina, lalo't lalo na yung aking lababuhan. Napakakalat at syempre maraming mga kanin na nakadikit doon sa lababo. Kaya eto tayo ngayon, kahit may sakit is wala tayong magawa kundi maglinis ng mga kalat ng sama natin dito sa bahay. So tapos na ako maglinis sa kwarto namin mga kasari at tapos na rin ako maglinis sa kwarto ni Junakis. Dito na naman po tayo sa aming sala. Sala namin mga kasari, ang mga nakakalat dyan, mga damit ni Habi, yung pajama niya. Kasi pag lumalabas siya sa kwarto namin, iniiwan niya lang yung pajama niya dyan sa sala at yung t-shirt na ginagamit niya. Nandyan din yung tuwalya ni Junakis kasi pagkatapos niyang gamitin is talagang tinatapon niya lang talaga dyan sa sala namin. Kaya pag silang dalawa ang nagising sa madaling araw mga kasari, paunahan lang talaga at padamihan silang dalawa ng kalat. Pagkatapos ko naman sa sala mga kasari, eto na naman po tayo sa ating munting kusina. Alam nyo ba mga kasari, sa lahat ng gusto-gusto kong linisin is yung aking kusina. Ayaw ko talaga na mamantika yung bawat sulok ng aking lababo, lalo-lalo na yung aking kalan. Pag ako naman nandyan sa kusina mga kasari, talagang hindi mo makikita ang mamantika yung aking kalan na yan dahil pag ako'y nagluluto, pinupunasan ko na talaga ng paunti-unti, lalo't lalo na hinuhugasan ko na yung mga bawat ginagamit kong mga plato, kutsara at baso. Kaya pag ako'y tapos na magluto dyan sa aking kusina mga kasari, tapos na rin ang aking paglilinis dahil sinasabay ko na talaga yung gawain. Araw-araw na gawain dito sa aking munting bahay mga kasari, talagang namamaster ko na at syempre hindi na talaga ako inaabutan ng mga ilang oras bago ako matapos. At ayan na nga mga kasari, pagkatapos ng ilang minuto, tapos na ako maglinis ng aking munting bahay at syempre malinis na rin at maaliwalas.